Sama ng pakiramdam ko. Sinisipon ako. Kakantahin ko po ang Pangarap Ko ang Ibigin Ka. Favorite song po ito ng friend ko na si Jodie. <laughs> Kapag narinig niya ito, umiiyak siya eh. I'm gonna sing first stanza and a chorus. Tuwing ikaw ay nariyan, sabay kong nadarama ang kaba at ligaya. Ang iyong tinig, wari ko'y di marinig, pagkat namamangha pagkausap ka. Kaya nais kong malaman mo ang sinisigaw nitong aking puso. Pangarap ko ang ibigin ka, at sa habang panahon ikaw ay makasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito. Pangarap ko ang ibigin ka. Tapos na po.